Nung makita ko po na hindi nila maibibigay yung listahan ng mga bilang ng flood control projects na tinawag nating multo o ghost projects, ay talagang sinabihan ko ng diretso ang ating uh, Secretary Bonoan ng D P W H, hindi ko tatanggapin yung dalawang listahan na ibibigay mo sa akin. Sapagkat nung unang uh, pagdinig pa lang, ang indication na sinasabi namin dyan, marami talaga yan.
Magandang araw po, Senator Marcoleta, Rodante Marcoleta. Ako po si Engineer Angelito Mendoza ng Barangay Manalongon, Santa Catalina, Negros Oriental. Isa po akong maliitang kontraktor at may dalawang quarry area operator. Humingi po ako ng tulong na maimbestigahan at ma-passionate inquiry ang pamamaril sa akin.
Eto na. Eto na yung resulta sa pagiging pag-iimbestiga ng ating Senator Rodante Marcoleta dyan sa Blue Ribbon Committee. Nagkakapatayan na. Napansin ninyo doon sa pagsasalita ni Engineer, talagang naambush ito, pinagbabaril. Yan ang pag-uusapan natin sa video na ito at, at syempre kung paano talaga ginagampanan ni Senator Rodante Marcoleta ang kanyang trabaho. At etong tao na ito, etong nakita natin sa video ngayon, ito yung nanghihingi ng tulong kay Senator Rodante Marcoleta sapagkat umaasa siya sa ginagawa ni Senator Rodante Marcoleta. Itsapwera na natin yung mga taong ayaw maniwala kay Senator Rodante Marcoleta. Ang importante sa atin dito ay mahalaga. Yan ang pag-uusapan natin sa video ito. Pero bago natin simulan, siyempre shoutout muna tayo sa lahat ng mga viewers, mga subscribers, mga silent viewers. At siyempre kasali kayo mga ob-ob ng mga vloggers, kasali kayo ito. Shoutout sa inyong lahat. Ngayon, pag-uusapan natin ito. Pero bago tayo magsimula, bati muna tayo ng isang magandang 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 umaga po, Luzon, Visayas at Mindanao. At siyempre pa sa mga kapatid natin, mga kababayan natin na nasa iba't ibang panig ng mundo. Kumusta na po kayo? Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi po sa inyong lahat dyan. Nandito na naman po ang inyong lingkod, Boss Rick Reaction T V, na magbibigay sa inyo ng mga impormasyon, magbibigay sa inyo ng mga isyo na kasalukuyang nagaganap dito sa ating bansa. At siyempre pa, magbibigay sa inyo ng kaaliwan para naman maibsan ang mga problema, mga kung ano-anong alalahanin sa buhay, lalo na po sa panahong ito. Kaya, eto na, magsisimulan na tayo. Eto yung tao, si engineer, na isang uh, maliit daw siya na kontratista na pinagtangkaan ng kanyang buhay sapagkat kung ano man ang dahilan, mapapanood natin sa video na ito. At syempre pa, yung papakita natin dito kung papaano hinahandle ni Senator Rodante Marcoleta ang kanyang trabaho dyan sa Senado. Kahit papano, kung maalala ninyo, yung video natin kahapon lang, natupad na yung pangako niyang libreng kuryente. At mas maganda pa sapagkat tayo mismo makakapag-abil tayo ng kuryente na ipinangako ni Senator Marcoleta. Pero hindi yan napag-uusapan natin sapagkat yun ang napag-usapan na natin kagahapon. Eto naman ngayon, panoorin muna natin itong tao na parang nasa ospital ito kung hindi ako nagkakamali.
Nasa ospital ito sapagkat may nakikita tayong dextrose dyan or suero. Suero ang tawag sa amin yan eh. Ngayon, panoorin natin kung ano ba talagang nangyari sa kanya. O, ipasok na natin dito si Boss Engineer Angelito Mendoza. Sir, pasok po!
Magandang araw po, Senator Marcoleta, Rodante Marcoleta. Ako po si Engineer Angelito Mendoza ng Barangay Manalongon, Santa Catalina, Negros Oriental. Isa po akong maliitang kontraktor at may dalawang quarry area operator. Humingi po ako ng tulong na maimbestigahan at ma-passionate inquiry ang pamamaril sa akin noong August twenty-seven, twenty twenty-five para mahuli po at magkaalaman ang talamak na korupsyon dito sa aming probinsya. Isa po akong witness sa kasong inisinampa ni Kitty Torres sa aming gobernador na si Chaco Sagarbarria at mga tauhan niya dahil sa korupsyon, extortion at oppression. Mahigit tatlong taon na kaming iniipit nila. Bago nangyari ang pamamaril sa akin, nakapile na po ako sa National Bureau of Investigation sa Manila, uh, Visayas, at saka sa National Office of the Ombudsman, Visayas. Sana matulungan niyo po ako na mahuli ang salarin at ma, ma, ma bigyan niyo po ako ng solusyon sa aking quarry na ino-override ng isang malaking kontraktor dito na walang E C C at area clearance. Maraming salamat po, Senador.
Grabe. Grabe yung nangyari sa tao na ito. Buti na lang, nakaligtas siya. Pero mamaya, bibigyan natin natin, bibigyan natin yan ng malupitang reaksyon. Punta muna tayo doon sa ating senador na talagang kung paano niya, kagaya ng sinabi natin kanina, kung paano niya ba talaga hinahandle, kung paano niya ba talaga uh, ginagawa yung kanyang tungkulin bilang isang chairman ng Blue Ribbon Committee. At hindi ito basta-basta sapagkat ang kinaharap niya po ay napakalaking kontrobersyal. Ito talagang may malalaking tao rito, sigurado ako. Di ba? Kaya panoorin muna natin kung paano niya ito naisasagawa. Senator Marcoleta, ready na po ba kayo? Ready na raw siya. Ipasok na natin. Senator, pasok na po.
Nagsagawa tayo ng pangalawang pagdinig itong uh, malawak at hindi matanggap-tanggap na pagkakalustay ng ating pera ukol nga sa paglalatag ng mga flood control projects. Siguro po napansin ninyo ang kaseryosohan po ng pagdinig dahil ako po mismo sa aking pangungunang salita, nung makita ko po na hindi nila maibibigay yung listahan ng mga bilang ng flood control projects na tinawag nating multo o ghost projects ay talagang sinabihan ko ng diretso ang ating uh, Secretary Bonoan ng D P W H, hindi ko tatanggapin yung dalawang listahan na ibibigay mo sa akin sapagkat nung unang uh, pagdinig pa lang, ang indication na sinasabi namin dyan, marami talaga yan. At napilitan kong sabihin sa kanya na sa estimate namin, hindi bababa sa pitungpung ghost projects. Bakit ang ibinibigay mo ay dalawa lang? Siguro napansin po nila na seryoso po talaga kami. Kaya ako ay nabigla sapagkat di ko inasahan na magbibitiw siya kagad nung araw na yon na huli kaming magkausap sa pamamagitan ng text messaging. Pero nandun na po yon. Ah, kanina na lumitaw po na sineryoso din namin sapagkat alam namin yung labinlimang contractors na yon ay maaring natatakot na magturo ng uh, iba pang mga sangkot dito sa maanumalyang uh, pagkakalatag ng flood control project. Pero binigyan natin sila ng alternative. Pinayuhan nga namin ay consider nila yung magbayad na lang sila ng danyo sa gobyerno at ituro nila kung sino yung mas may pagkukulang dito sa mga bahaging ito. Kanina po sinabi namin, kinasangkapan na namin yung A M L A C. Uh, titingnan po kayo ngayon at uh, sa pag-umpisa ng aming pagdinig, sila rin ay nakahanda na rin magsagawa ng sarili nilang uh, pag-imbestiga. Maaring ma-freeze ang assets ninyo. Nakiusap din kami sa immigration na magpalabas sila ng uh, lookout order. Baka sakaling ang iba po sa kanila o sa inyo ay nagtatangka na umalis ng bansa. At uh, yung pick-up, sinabi namin, uh, yung chance na ma-revoke ang mga lisensya ninyo, nandyan din. Of course, ang D P W H at saka yung Civil Service Commission, kapwa sila mayroong karapatang magpataw ng preventive suspension sa kanilang mga erring officials at mga empleyado. So, siguro po napansin ninyo na seryoso po kami talaga na matuntun natin kung sino talaga ang may kasalanan. Yan po naman talaga ang tinatahak na direksyon ng ating pagdinig. Yan lamang po kayo at magantay-antay po ng konti kasi mabigat po talaga ang uh, ganitong klaseng uh, pag-usisa, lalong-lalo na malalaking tao siguro ang nasa likod po ng mga ito. Sumubaybay po kayo at sana'y pagtiwalaan po ninyo ang aming ginagawa para sa inyo. Salamat po.
Ngayon, magbibigay na tayo ng ating reaksyon. Unahin muna natin yung si Engineer Angelito Mendoza na humihingi ito ng tulong kay Senator Rodante Marcoleta. Ibig sabihin lang nito, malaki ang tiwala niya kay Senator Rodante Marcoleta sa ginagawa niyang investigasyon patungkol sa nangyayaring mga flood control ghost project. Unang-una na dito nabanggit niya, siya ay isang maliit lamang na, na kontraktor. Ibig sabihin, mayroon pang mas malaki sa kanya. At nagmamay-ari siya ng dalawang quarry. Ang problema niya rito, mukhang inaagaw sa kanya yung dalawang quarry na yon ng isang malaking kontratista na wala daw E C C certificate at kung ano-ano pang mga certificate na naaayon sa ating batas. At ito nga, bago nangyari ang pamamaril sa kanya, ito pala, nagreklamo na ito. Naging witness ito ng isang reklamador na kontra doon sa isang politiko doon sa kanilang bayan. Nagreklamo na siya sa N B I sa Manila at syempre dyan sa kanilang lugar sa Negros. Ngayon, pag-uusapan natin dito, kung hindi Lumabas at kung hindi sinimulan ni Senator Rodante Marcoleta ang pag-iimbestiga dyan sa mga ghost project na yan, malamang hindi mangyayari ito sa kanya. Napansin ninyo mga kapatid, mga kababayan at mga boss, kasi ito yung ugat eh. Kagaya ng mga iba pang mga kontratista na mayroon pa dyan pumiyok na, kumanta na, sapagkat meron palang senador di umano na pinondohan nila ang kanyang pangangampanya noong twenty twenty-two. At sinabi niya roon, thirty million lang naman ang halaga. Ang problema dito ngayon, mga kapatid, mga kababayan at mga boss, napakalalaking pera ang involved dito. Samantalang tayong mga ordinaryong Pilipino, naghihirap halos araw-araw naghahanap buhay, kumakayod tayo para lang may machicha sa pang-araw-araw natin pangangailangan. At syempre pa, kung mayroon tayong natitirang kokonting kapiranggot na nga lang na pera, nawa-, nakukuha pa yun, nawawaldas pa natin yun sa pamamagitan ng pagbili ng mga gamot sa ating din pamilya, of course. Ang kinasasama lang ng loob natin dito, maraming mga buhaya, mga kontratista na nagpapasasa sa pera ng bayan na nakikita natin sa ngayon. At isa na nga dyan, yung pamilya Discaya na na-picture natin dito nung mga nakaraan. Naalala ninyo, yung payong na fifty-eight million. At balita ko ngayon, yung bahay nito ay pinagbabato na ng mga iba't ibang grupo na galit na galit na talaga sa kanya. At hindi natin sila masisisi. Ang problema lang dyan, pag sila'y binalikan. Dahil makapangyarihan, mapera yung Discaya family. Pero hindi yan ang pag-uusapan natin dito. Ang pag-uusapan natin, itong si Engineer Angelito Mendoza na ngayon ay humihingi nga ng tulong kay Senator Rodante Marcoleta. At ibig sabihin lang nito, nagtitiwala siya sa pamumuno ni Senator Marcoleta bilang chairman ng Blue Ribbon Committee. Ito na yung sinasabi natin dito. Naglabasan na ang mga biktima, or hindi natin masasabing biktima rin ito dahil hindi naman natin kilala ito. Hindi rin natin alam kung eto ba noon eh bago siya nabaril eh nagpasasa rin ito sa kanyang uh, pera. Kasi sabi niya kontraktor siya eh. Kaya hindi tayo maniniwala rito. Timbangin natin. Depende na yan sa mga komento ninyo. Depende na yan kung ano yung magiging reaction ninyo. Basta dito sa Boss Rick Reaction T V, ito yung masasabi ko. Hindi ko kilala yung tao na ito, kaya syempre, nandun lang ako sa gitna. Pwedeng totoo yung mga sinasabi niya, pwede rin hindi. Dahil syempre, kagaya ng sinasabi ko, laway lang naman ang puhunan niya rito. Wala tayong kaalam-alam kung ano talaga ang background nito. Kung mapapansin ninyo doon sa video, siya lang ang nagbibideo. Nasa ospital na ito. Paano siguro? What if hindi na ospital ito at hindi ito tinamaan or hindi ito pinagbabaril? Magsasalita kaya ito? Yan ang katanungan natin dito sa Boss Rick Reaction T V. Ngayon, para maging patas tayo rito, hindi ko inaakusahan itong tao na ito, si Engineer Angelito Mendoza. Hindi ko inaakusahan yan. Hindi ko rin siya Pinapawalang sala. Pwedeng magamit ito ni Senator Rodante Marcoleta. Sa pamamagitan nito, marami pa itong machuchucho. Marami pa itong maituturo ng mga mas malaki, big fish kung tawagin, na mga kontraktor or mga politiko na nagpasasa doon sa mga ghost project na nangyayari ngayon sa ating bansa. Kayo mga kapatid, mga kababayan at mga boss, anong masasabi ninyo rito? I-comment nyo dyan sa baba para naman mailabas ninyo kung ano ba talaga ang motibo nitong isang Engineer Mendoza. Ngayon, punta naman tayo doon kay Senator Rodante Marcoleta. Ganito niya binabalanse yung kanyang trabaho. Tama, sabi niya, may mga nagagalit sa kanya. Kahit isang buwan pa lang mahigit siya sa kanya, sa kanyang posisyon, marami nang uh, hindi nagkakagusto sa kanyang mga ginagawa. Subalit, magpapatuloy ang kanyang trabaho sapagkat alam niya ang kanyang ginagawa at alam niya na ang gusto lang talaga niya ay lumabas yung katotohanan. Eto naman doon sa mga bashers ni Senator Marcoleta, magbash lang kayo ng magbash. Araw-arawin ninyo. Mga ob-ob kayo. Araw-arawin ninyo. Sapagkat pag nakita ko yung mga bash ninyo, araw-arawin ko rin kayo. Ganyan lang tayo nito. With that, kagaya ng sinasabi natin dito, lagi po tayo mag-iingat. Pwera na lang sa mga taong ob-ob. Ob-ob. Ob-ob.